Inaasahang darating simula sa susunod na taon ang mga karagdagang barko ng Philippine Navy. Ito ang kinumpirma ng kanilang tagapagsalita at direktor ng Naval Public Affairs Office na si Captain Benjo Negranza sa programang Damdaming Bayan ng DZRH.
Currently, meron po tayong anim na Acero class gunboats po. May parating pa pong tatlo. Ito po ay nakaprogram naman na po for next year and succeeding years.
Kasabay nito ay ipinagmalaki ng opisyal na patuloy ang paglakas ng hukbong dagat ng Pilipinas, katuwang ang Armed Forces of the Philippines. Ngayong taon, marami anya sa kanilang modernization projects ang natupad.
Meron po tayo ng steel cutting ng ating landing dock. Yung landing dock po, sir, yan po yung pinakamalaking barko po natin sa Philippine Navy.
Mm. Mhm.
So, may logistical capability po to, sir. Strategic sea lift ang kanyang capability. So, nagagamit po natin to po sa pag-transport ng troops, pag-transport po, sir, ng mga essential cargoes.
Mm.
Nagamit po natin to maigi para sa mga humanitarian assistance disaster response.
Dagdag pa ni Captain Negranza, formal din nilang kinumisyon ang ilang Acero-class gunboats mula Israel.
Here rin po, na-commission po natin yung tinatawag naming Acero class gunboats. Ito po yung Shaldag na platform galing naman po sa Israel.
Mm. Wow, Israel naman, ha?
So, may dalawa po tayong na-commission po niyan, sir, nitong Mayo. And then this November rin lang po, sir, dumating po yung dalawang bago.
Habang nito lang Nobyembre, idinaos ang steel cutting at keel laying ceremony sa South Korea. Ito anya ay isa nilang hakbang tungo sa pagpapalakas ng depensa ng bansa. Samantala, maliban sa kanilang naipatupad na at nakaambang modernization projects, dapat sumasabay din anya ang kanilang mga tauhan sa pagbabagong ito kung kaya't patuloy din ang kanilang mga ikinakasang training.
Ilan po kasi platform eh. We have to modernize our mindsets.
Mhm.
Karamihan sa ating mga parating na barko, these are state-of-the-art, these are modern capabilities. So, digital, computerized, and the way that we can use this properly is if
Mhm.
Mhm.
qualified po yung ating personnel. So, kasama po yan, meron po tayong mga, patuloy po ang ating mga courses na binibigay sa ating mga training
Mhm.
Mhm.
Aha.
and courses na binibigay po natin sa ating mga personnel.
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.